Mga idol at kabayan, breaking news! Bagong eroplano ng Pilipinas na isusupply ng Israel para sa pagpapatrol sa West Philippine Sea parating na sa bansa. Department of Budget and Management inilabas ang S A R O na nagkakahalaga ng sixty-four million peso sa Departamento ng Depensa ng Pilipinas para sa Long-Range Patrol Aircraft. Mga kasabwat ng China na naghukay ng lupa sa mga nasasakupan ng Pilipinas, tapos na ang maliligayang araw nyo. Pinaiimbestiga ng gobyerno ang responsable sa paghukay ng mga lupa ng Pilipinas at ginagamit pang tambak ng China sa kanilang mga artipisyal na isla sa West Philippine Sea. China out, America in. Kingdom of Saudi Arabia at Amerika muling pinatunayan ang kanilang malakas na alyansa. Napayakap sa kanyang sarili si Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman sa mga binitawang salita ni President Trump. Alamin, hindi lang yan mga kabayan. Kingdom of Saudi Arabia at America, one trillion U S dollar deal. Grabe, China, mukhang wala nang pag-asa pang makabenta ng mga gamit militar dahil mas tinatangkilik ng iba't ibang bansa ang gawa ng Amerika. Taiwan, ipinakita naman ang lakas ng kanilang mga nabiling high mobility artillery rocket system sa Amerika bilang pangdepensa sa posibleng pagsalakay ng China. Bagong Maritime Patrol Aircraft ng Pilipinas namataan ng mga observer. Pinakaunang larawan ng isa sa dalawang Philippine Air Force A T R seventy-two M P Long-Range Patrol Aircraft na isusupply ng Israel sa Pilipinas. Ang angas, ito ay nakatakdang dumating sa Pilipinas ngayong kalagitnaan ng taong twenty twenty-five dahil sa nalalapit na pagdating ng pinakabagong eroplano ng Philippine Air Force. Naglabas ang Department of Budget and Management ng pondo sa Departamento ng Depensa ng Pilipinas. Ang D B M ay naglabas ng sixty-three million four hundred sixty thousand eight hundred seventy peso noong ikapito ng Mayo taong kasalukuyan sa Departamento ng Depensa ng Pilipinas para makover ang pondong kinakailangan ng Long Range Patrol Aircraft Acquisition Project ng Philippine Air Force sa ilalim ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Taong twenty twenty-three nang kinumpirma ng Elbit System ng Israel ang nasabing kontrata. Ang dalawang Long Range Patrol Aircraft na ito ay nagkakahalaga ng one hundred fourteen million U S dollar o mahigit six point three billion peso. Ang pagkakaroon nito sa hanay ng Philippine Air Force at Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay magpapalakas sa ating bansa na babantayan ang mga nasasakupan ng Pilipinas. Lalong-lalo na ang sa West Philippine Sea na kung saan ay merong mga impormasyon na nakakalap ang gobyerno na may naghukay ng lupa sa ating mga baybayin at dinadala at itinatambak sa mga artipisyal na isla ng China sa West Philippine Sea. Sa katunayan, naglabas ang gobyerno ng pahayag na magsasagawa ito ng masusing investigasyon sa isyong merong illegal na dredging o paghukay ng lupa sa mga baybayin na sakop ng Pilipinas para gamitin at itambak sa illegal na artipisyal na isla ng China sa loob ng West Philippine Sea. Ayon sa Malacanang, magkakaroon ng malaking pananagutan ang sinumang mapatunayang nilabag nito ang batas ng Pilipinas, lalo na ang pinakabagong batas, ang Maritime Zone Act.
Matapos po makatanggap ng impormasyon patungkol po dito, inutos po ng Pangulo uh, na magkaroon po ng masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito. At uh, ngayon po ay ongoing ang investigation at kapag ka po nagkaroon na po ng pinal na Uh, pag-iimbestiga o konklusyon papunta dito ay patungkol po dito. Gagawin po ang agarang uh, pag-uutos. Ito ay ayon doon sa maaaring maging resulta ng investigasyon. Ito naman din po ang bilin ng Pangulo. Hindi po pwedeng iwasan ang mga tao. Kung may dapat panagutin, dapat po managot.
Sa ibang balita naman, Taiwan, ipinakita ang lakas ng makabago nilang sandata, ang HIMARS o High Mobility Artillery Rocket System na nabili nila sa Amerika. Ganito ring sistema ang dineploy ng Amerika dito sa Pilipinas at ipinakita ang lakas nito nang magsagawa ang Armed Forces of the Philippines at U S Forces sa Palawan ng counter-landing live fire upang pigilan ang sinumang mananakop na makapasok sa kalupaan ng Pilipinas. Ang pagkakaroon nito ngayon sa Taiwan ay isang malakas na mensahe laban sa Chinese Communist Party na kapag sinubukan nilang umatake o sakupin ang Taiwan, ang mga sandatang gawa ng Amerika ang siyang sasalubong at haharang sa kanila. Sa patuloy na Armed Forces of the Philippines Modernization Program, nakatakda ang Pilipinas na makakuha ng mga HIMARS bilang karagdagang makabagong pangdepensa ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, Saudi Arabia ipinakita na hindi nito kayang lumayo sa Amerika. President Trump ipinakita kung gaano kahalaga ang Estados Unidos para sa Kingdom of Saudi Arabia. Muling nasaksihan ng mundo ang tunay na hangarin ng bagong Pangulo ng Amerika ang masaya, mapayapa at maunlad na gitnang silangan. Sa talumpati ni President Trump, naghiyawan ang lahat dahil sa mga binitawan nitong pahayag, ang pagpuri sa hari at prinsipe ng Kingdom of Saudi Arabia at ang pagtanggal o pag-alis ng mga sanksyon na ipinataw ng Estados Unidos sa Syria.
Mohammed, do you sleep at night? How do you sleep? Huh? Just think it. What a job. He tosses and turns like some of us. Tosses and turns all night. How do I make it even better all night? Tired divisions of the past and forging a future where the Middle East is defined by commerce, not chaos, where it exports technology, not terrorism, and where people of different nations, religions, and creeds are building cities together, not bombing each other. And very importantly, after discussing the situation in Syria with the Crown Prince, your Crown Prince, and also with President Erdogan of Turkey, who called me the other day and asked for a very similar thing, among others and friends of mine, people that I have a lot of respect for in the Middle East, I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness. Mm.
You. Oh, what I do for the Crown Prince. The sanctions were brutal and crippling and served as an important, really an important function, nevertheless, at the time. But now it's their time to shine. It's their time to shine.
Kinumpirma din ni Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman ang pangako nitong pamumuhunan nito sa Amerika na umaabot sa one trillion U S dollar o katumbas ng fifty-five point seven trillion peso. May BRICS pang nalalaman ang China ngayon dahil dito malabo nang makabenta pa ang China ng mga military hardware nito sa Kingdom of Saudi Arabia.
واليوم نعمل على فرص شراكة بحجم ستمئة مليار دولار، من بينها اتفاقيات تزيد عن ثلاثمئة مليار دولار تم الإعلان عنها خلال هذا المنتدى. وسنعمل خلال الأشهر القادمة على المرحلة الثانية لإتمام بقية الاتفاقيات لرفعها إلى تريليون دولار. وتمثل هذه الشراكة المتنامية امتدادا للتعاون المتعدد في المجالات العسكرية والأمنية والاقتصادية والتقنية، بما يعزز المنافع المتبادلة ويدعم فرص العمل في المملكة ويسهم في توطين الصناعة وتنمية المحتوى المحلي ونمو الناتج المحلي.
Sa pag-alis naman ni President Trump sa Kingdom of Saudi Arabia, makikita na napatapik pa si Mohammed bin Salman sa kanyang dibdib bago tuluyang makapasok sa Air Force One. Ang Pangulo ng Amerika, isang pagpapakita ng malaking respeto, paggalang at pagkilala ng muling pagbabalik ng maayos na relasyon ng kaharian ng Saudi Arabia at Amerika.
Laban Pinas.